Formal na ngang nagsimula ang kampanya para sa mga kandidato na tatakbo sa local election. Kahapon, sa kabila ng pabago-bagong panahon, tuloy pa rin ang laban.
Bukod iyo po ang puhunan nindo sa tuyang mga kandidato na padagos na nagmamawot na padagos na mag-input asin na.
Inumpisahan ng mga kandidato ang proklamasyon sa pamamagitan ng isang misa, isang gabay mula sa Panginoon. Matapos nito ay ang motorcade kung saan naglibot ang mga kandidato sa Camalig at Legazpi, Albay. Suporta naman ang maririnig sa mga hiyawan ng mga tao sa kalsada.
Mayor, Mayor Ismael kan Legazpi. Mayor, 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 Mayor.
Sino pong kandidato ang sinusuportahan?
Team APG, yung Asenso para sa Gabos. Siguro naman alam na natin na kahit hindi siguro kami o gawin namin to, pero proven and tested na namin sila. Simula sa programa, sa ayoda, asin sa mga aksyon agad. Talagang nandito sila para sa mga Legazpeños and Albayanos. Yes, ready ready na kami.
Siyempre kay Kito Ko kami. Yan ang suporta namin kay Kito Ko. At kami dito, Parada Dos, Kito ang dala namin. Talagang the best si Kito Ko. Lahat na pagtutulong na ibinigay niya sa nangangailangan, naitupad niya.
Ako nagtutubod sa iya na kaya niyang gampanan ang sa iyang responsibilidad bilang kung siya maging vice governor kan. Nagtutubod ako na ang babae kayang gibuhon kasi we are woman and we are limitless.
131 Ako Bicol Party List. Hey!
Hindi lang po dito during election, nagbibigay sila ng mga programs and services, even after. Bali po, sa lahat ng mga nanonood ngayon, iboto niyo po yung Ako Bicol kasi alam mo, sa simula pa lang, hindi lang ngayon, alam ko sa future, marami po silang programa at serbisyong maibibigay sa atin at sa pamilya natin.
Kagaya po ng sa mga medical gastusin po, like may free silang check-up na magsusupport.
Iboto ang sadiri! 131 sa balota! Ako Bicol Party List! Katabang na, kasurog pa!
At hindi natapos dito ang aktibidad. Sa kabila ng malakas na buhos ng ulan, bumuhos din ang suporta ng mga Albayano sa ginanap na Grand Proclamation Rally ng Ako Bicol Party List at Team ABG.
Ang mga taga-Legazpi nagkaklase sa Daraga, sa DCOMC. Tama? At dapat ang taga-munisipyo ang nagkaklase sa syudad. Ngunyan na taon, inaganan ta ki 81 classrooms sa bilog na eskwelahan digdi sa syudad kan Legazpi. Sa nakaaging taon, 77 classrooms para man po sa mga grade school and high school. Importante ang tawong nakatapos, importante ang tawong may diploma. Kasi mas makusog ang sa imong oportunidad para umangat sa imong buhay. Tama, mga Legazpeños? Tama.
Istasyon na habo na nindo sa dati sana. Muya na nindo ki bago. Kaya kita nagsiserbi dahil muya ta ki pagbabago. Ang Ako Bicol Party List nag-inisyar saro sa pinakadakulang programa, housing project, digdi mismo sa satuyang syudad. Ining 4PH program o Pambansang Pabahay para sa mga Pilipino dyan sa Taisan Kakanin kang Camellia Homes, magkakaigwa na ki groundbreaking ngunyan na Abril, April 24, and no less than the Secretary of DHSUD, madyan mismo, si Secretary Acuzar, asin ang sabi niya satuya, sabi niya, "Mayor Garvin, ang laki ng tiwala ng national government, kaya ilalagay namin dito sa inyong syudad ang pinakamalaking housing project para sa mga Legazpeño."
At sa kanilang paghihintay, hindi naman nabigo ang mga Albayano na makiisa sa rakrakan kasama ang bandang Kamikaze. Dala ang pag-asa dahil hangad lamang ang pagbabago upang makausad muli ang bagong Legazpi.
Dai paglingawan, Mayor Hisham Ismail, pag-urustot, Ismail always coming. Salamat sa inyo gabos.